Wala nang saplot ang motorsiklong ito nang dumating sa ating laboratorio. Sinubukan nila itong gawin subalit hindi sila nagtagumpay. Tayo naman ang susubok, sinabi ko nga dyan, pakinggan mo ang sinasabi ng utak ng motorsiklong ito.
Power off.
Wala nang buhay, may isang taon na kasi itong nakatambay.
We! Hindi nga!
Dito nga ay nag-check na tayo ng battery harness. Baka dito lang ang problema, baka dito lang nagmumula kung bakit nawawala ang kuryente sa kanyang pump. Parinig ko sa inyo, walang ugong ito. Wala talaga. Dito nga sa kanyang fuel pump ay nag-check tayo kung may linyang lalabas na nagmumula sa kanyang ECU. Subalit nung mag-check tayo ay wala talagang lumabas na kuryente. Napangiwi pa nga si Jim at may konting iling dahil idideklara na natin ang kanyang ECU. May kalutungan na rin ang kanyang wiring harness dahil di umano may isang taon na daw itong nakatambak sa kanilang bodega. Well, pinilit pa daw nilang hanapin ang trouble nito at kahahanap nga sa trouble na ito, magmumukha ka talagang tambay na puyat. Ganito na ang itsura ng kanyang harness, may kalutungan na talaga. Kaya nagdeklara na tayo ang palitan ito dahil medyo kinatay na rin ito ng bahagya. Panigurado, makakakita ka ng puting liwanag after mong mayakap ng mahigpit sa leeg ni Mrs. At dumating na nga ang kanyang wiring harness kasama ng kanyang bagong ECU na nagmula naman sa pinaghirapan niya at kapipigil niya sa mahigpit na yakap mula sa kanyang misis. Naikabit na natin ang bagong ECU, gayon din ang kanyang harness, and after that, sabi niya ipapa-overhaul niya daw ito. Pakinggan natin kung may buhay na ang kanyang pump. Try natin sa kickstart dahil mahina na ang kanyang baterya. At finally, after 1 year, eto na nga't umaandar na ang kanyang motorsiklo. Ngayon ay tatanungin natin siya base sa tunog ng kanyang makina, aalamin natin kung talagang ito ay ipapagawa niya pa. Wala naman talagang usok pero iba ang tunog nito. Ang tunog nito ay tunog gastos malala. Bigla na lang naihi ang kanyang motorsiklo dahil sumabog na pala ang piyesang ito. Bago natin siya pauwiin, check muna natin ang charging. Pero duda talaga ako sa tunog ng kanyang makina, mukhang gagastos na naman siya. Check natin kung umaangat ba ang voltahe ng kanyang charging.
At dahil umaangat naman ang kanyang charging, mukhang aangat din siya dahil ang tunog ng kanyang makina ay parang helicopter na walang gasolina. After nating mapaandar ang kanyang motorsiklo, panigurado, tambay na naman ito. Dahil duda talaga ako sa tunog ng kanyang makina, mukhang alanganin at baka bumigay pa ito sa kalsada. Nung masabi ko ang presyo, medyo nag-alangan ang repa nating ito.
Stop, stop, stop! Stop, stop!
Magmumukha ka talagang naglalakad na mais dahil sa gastos malala. Napailing pa nga ako dyan kahit wala namang nagtatanong sa akin. Dahil sa tunog pa lang ng kanyang makina ay para bang nagbabadya na mag-ready ka na dahil magtutulak ka sa kalsada. Kaya nga sabi ko dyan, alright ba tayo dyan? Alright.